Ang nakaraan, may chance, may promise, may pag-asa pang maisalba. Nakaraos sina Juan at Happy sa kanilang Motmot Adventures. Si Happy ayaw nang umasa, ayaw nang masaktan. Hindi pa rin kasi pumapayag si Juan na magkunwaring papsi ng batang i-a-adopt ni Happy. Bahay-bahayan, laro lang, walang feelings involved.
Gusto ko sana you're working already at least six months. We have to prove na you can provide financially kahit na single parent ka.
Anak? Happy? Ay, naiwan ko yung bote ni Jeng. Hugasan ko. Ito. <laughs>
Nay, tama ba itong desisyon ko?
Ikaw, anak. Ano bang sinasabi sa'yo ng puso mo?
Alam ko naman ho kung anong gusto ko eh. Ang sa akin lang, natatakot ako na padalos-dalos ako ng desisyon kasi kahit naman hindi ko tuloy ang pagiging F A ko, hindi ko naman alam kung talagang ma-approve ba yung adoption ko, eh, lalo na't hiwalay naman kami ni Juan.
Alam mo, Happy, ang alam ko, hindi tayo nabubuhay sa mundong to para magtrabaho lang. Andito din tayo para matuto sa maraming bagay, para mahalin, at higit sa lahat ang magmahal. Ikaw, sa tingin mo ba magiging masaya ka pag naging flight attendant ka? Oo. Kikita kang malaki, makakapag-travel ka lagi. Pero yan ba talaga ang magpapasaya sa'yo? Kung yun ang pipiliin mo, magiging masaya ka ba? O mas magiging masaya ka pag natupad yung pangarap mo matagal na na maging isang ina?
Hi! Kamusta ang school? Ha? May assignment ka ba?
Ako! Ano assignment?
Alam ko naman po kung ano talagang gusto ko eh. Kaya lang, hirap-hirap naman ito. Kailangan magsakripisyo na hindi ba po pwedeng dalawa yung makuha ko?
Sana nga anak, di ba? Pero ganun talaga ang buhay eh. Minsan, kailangan talaga nating magsakripisyo para makamit natin yung pinakamahalaga para sa atin. Ikaw, ano bang mas mahalaga para sa'yo?
Alam mo, pare, I feel you, bro. Ganyan talaga ang mga pogi. Sa dami ng chicks natin, pare, mahirap magtiis sa isa. Hashtag, pogi problems.
Bakit di mo na lang kasi piliin si Happy? Sabi nga nila, love is sweeter the second time around.
To be honest, bro, hindi ko nga alam kung may feelings pa ako para sa kanya eh. O baka naman nararamdaman ko lang to dahil, dahil talagang wala na kami.
Eh di pumayag ka na lang sa proposal na magpanggap na uli kayo. Malay mo, pag naging close uli kayo, doon mo talaga malalaman kung may feelings ka pa para kay Happy.
Medyo nakakahassle lang kasi. Ibig sabihin, wala na bang ibang paraan para mas malaman ko kung sino lamang sa kanilang dalawa?
Teka, ganito na lang, pare. Between the two of them, kanino ka mas na-excite umuwi? Kay Happy o kay Agatha?
Hi, Juan!
Hi!
Gutom ka na ba?
Mm.
Nagluto ako ng paborito mong adobo.
Wow.
Mm-mm. Hi, Daddy!
Hello!
Mm.
Hi, Juan. Ako, hindi mo man lang ba tatanungin kung anong ipapakain ko sa'yo?
Ano?
Ako.
Eh, nagamit ko na yun sa imagination ni Juan.
Eh di ikaw na lang ang mamili, Juan. Adobo? O ako?
So, sino ang pipiliin mo?
O Henry, basta linisin mo to ah. Shine mo na lang kung pwede. Tapos, i-check mo yung gulong. Basta forty to. Ba't yata?
Ah, forty, shine. Okay.
Uy, ayos ka lang ba? Parang kulang ka yata sa tulog.
Ah, oo bayaw. Ako nagbabantay kay Baby Jeng Jeng eh. Hirap pala mag-isa, no?
Teka, mag-isa. Bakit nasan ba si Ate Joy?
Sa bahay lang din. Pero doon din sa kwarto ni Happy natutulog. Nagpapasama kasi, ayaw malungkot eh.
Dahil ba to sa... sa pag-aampon?
Sabi kasi, Boba Labs na raw siya makapag-ampon. Kahit mag-apply siya as a single parent. Pwede nga lang ibigay si Baby Jeng Jeng sa kanya, ibibigay ko. Tuloy, lagi na sa simbahan.
Lord, hmm? Sabihin mo na naman na, eto na naman si Happy, humihingi ng sign. Lord, hindi na yata sign ang hihingin ko ngayon. Himala. Eh, hindi naman siya malaking-malaking himala. Hindi ko naman hinihingi na hatiin mo yung Red Sea, ganyan. Simple lang. Sana, sana maaprubahan yung application ko bilang single parent. Eh, alam mo naman, Kahit wala na si Juan, hindi naman nawala ang kagustuhan ko na maging isang ina. Kaya sana, Lord, pagbigyan mo na ako, di ba? Ikaw na bahala.
Ma'am, excuse me po. Um, kanina nakita ko po kayo, ma'am. Mataimtim po kayo nagdadasal. Sana po, ma'am, lahat ng mga dasal ninyo matupad.
Salamat, ah. Parang nakita na kita.
<laughs> Eh, ma'am, marami naman pong ganun eh. Yung parang nakita mo na pero hindi pa pala. Parang sa pag-ibig, ma'am. Basta, ma'am, lahat po ng mga dumarating sa buhay natin, may plano siya. Eh, kahit nga po yung mga taong nakasakit sa atin eh, may dahilan siya kung bakit pinadala. Sige, ma'am, mauna na po ako.
Sige.
Sabi ni Henry, nandito ka daw eh. May tatanong lang sana ako sa'yo. Ready ka na ba?
Ready saan?
Na magkaanak.
Teka, naguguluhan ako. Akala ko sabi mo...
Pumapayag na ako sa gusto mo. Papanggap tayo mag-asawa para sa bata.
Ah, actually, nakapag-desisyon na ako eh. Mag-a-apply na ako ng single parent. Punta nga ako ng D S W D ngayon para isubmit yung form na to.
Sandali, sandali. Single parent? Hindi ba pag ganun, mas malaki yung chance na hindi ka makakapasa?
Malay mo, wala namang masamang subukan. Hindi nga ako sunete sa married life, baka dito swerte na ako.
Pero maghihintay ka pa. Matatagalan pa yun. At wala rin kasiguraduhan. Pwede naman kitang tulungan para makuha mo kagad yung bata.
Kung gagawin natin to, eh, magsisinungaling tayo. Hindi lang sa D S W D, kundi pati sa magiging anak natin. Ko, anak ko.
Ganito na lang, Happy. Isipin mo na lang yung buhay na mababago mo. Eh, yung batang mabibigyan mo ng pamilya na mapapasaya mo. Di ba? Yun naman ang importante. Yung kapakanan ng magiging anak mo. Anak natin.
Henry, si Juan.
Um, Agatha, umalis siya.
Ha? Eh, kakain kami ngayon dapat ng lunch. Nasaan ba siya?
Pinuntahan si Hap.
Sino?
Ah, si Papi. Si Papi, si Sir Kaloy. Pinuntahan si Sir Kaloy.
Ah.
Okay ka lang?
Oo. Uh, Nakabahan lang. Salamat, Juan. Ah, sister! Hello po.
Ay.
Ma'am Didit, kamusta po?
Sister.
Hello.
Ito po yung asawa ko, si Juan.
Juan dela Costa po, ah, pasensya na, hindi ako nakasama nung nakaraan.
Hello. Didit Di Malinlang.
Nice to meet you po, Missus
Miss. Miss Di Malinlang. Oo.
Ah, Miss Di Malinlang.
But you can call me Didit. Didit.
Ang ganda po ng pangalan niyo, no? Galing.
Oo. <laughs> Parang anghel.
Unique eh. Oo, bait.
Actually, alam mo, parang three oh three na. Medyo na late kayo. I was expecting you at three P M, not three oh three, not three oh two, not three oh one, but three P M. Late.
Three minutes lang naman, no?
<laughs>
Alam niyo ho ba, sir, na pag ang isang tao nalunod at hindi nabigyan ng C P R in three minutes, pwedeng mamatay?
Nalunod. Wala naman nung nalulunod eh.
Ay!
Anong, anong sabi? Anong sabi niyo?
Ay, hindi, hindi. Naku, Miss Didit, pasensya na talaga na late kami. Traffic po kasi.
Mm. O sige, una, gusto ko kayong i-congratulate kasi naaprubahan na yung application ninyo for adoption. Alam niyo, hindi kami basta-basta nagpapaampon ng mga bata, ha?
Ay!
Ini-screen namin na mabuti ang mga prospective parents.
Naku, maraming salamat po talaga. Aalagaan po talaga namin yung bata na parang anak po namin. Di ba, Juan?
Oo naman.
Mm.
At uh, kailan ba namin pwedeng makilala yung magiging anak namin?
Actually, bukas. Bukas na. Ako mismo maghahatid sa bahay ninyo.
Ay! Why?
Siguro naman, uh, na-explain na rin ng lawyer sa inyo yung mga susunod na proseso. Di ba?
Ah.
Yung uh, supervised child custody. Di ba?
Opo, opo. Na-explain na po sa amin yun, opo.
Okay na yon? For reference lang din, kasi ako maghahatid bukas, saan ulit kayo nakatira?
No, Manila.
Sa Green Hills po.
Ang sabi kasi dito sa application ninyo, sa New Manila raw kayo nakatira. Unless ganun kalaki yung bahay niyo, ha? Mula New Manila hanggang Green Hills, ang laki nun, ha? I think you have some explaining to do.
Nako po, Juan at Happy, wala pa kayong limang minuto. Mukhang buking na kayo. Di nyo malilinlang. Yang si Miss D malinlang.
Mister and Missus De La Costa, yung totoo ho. Meron ba kayong tinatago sa amin?
Wala. Ano?
Wala.
Wala. Wala po. Bali po kasi nakatira kami sa ano, sa townhouse sa New Manila.
Mm-mm.
Pero po, tumitira din kami dun sa family home nila sa Green Hills.
Sa Green Hills, opo.
Kaya pag ganon-ganon kami.
Mm. Baka magkamali ako ng paghatiran ng bata bukas, ha?
Naku, hindi po. Mas madali po.
New Manila.
Opo, New Manila kasi madalas kami sa Green Hills pero traffic talaga doon.
New Manila, tama. Oo, kasi ang daming sasakyan, yung pupuntahan din yung mga tao.
Pero yung maganda sa New Manila, parang yung ano siya, peaceful siya.
Pero sa New Manila nga, mas, mas maganda nga doon.
Tapos parang maganda rin yung sa bata yon kasi malapit din sa school.
Sa totoo lang, doon kami nanggaling kanina, kaya nga, kaya na-traffic ko kami.
Doon kami sa, New Man sa ano, Green Hills kami nanggaling kanina. Nalito tuloy ako.
Whew. Ako, buti na lang nakalusot tayo. Akala ko mahuhuli na tayo.
Huwag na lang kaya natin ituloy. Kasi kinakabahan na talaga ako. Baka mahuli pa tayo.
Hindi na tayo pwede mag-back out. Di ba sinabi ni Miss Didit, pupunta siya sa townhouse bukas?
Kinakabahan ako, Juan.
Huwag ka matakot. Dito naman ako eh. Simula bukas, magiging pamilya ulit tayo.
Salamat, Juan, ha?
Wala yun.
Tignan mo. Nahanap ko dun sa bodega, oh.
Ah, lagay ko na. Andiyan na sila. Ayun. Ayusin ko.
Halika, tuloy ko kayo, tuloy kayo. Sige, pasok ko.
Kat, Kat?
Ate Happy!
Ay! Ikaw magiging anak namin?
Nung sinabi ni Miss Didi na kayo daw yung bagong parents ko, akala ko po joke time. Kung panaginip lang po ito, ayoko na magising!
Kat, Kat, hindi ka na nanaginip dahil kami ang magiging magulang mo.
Welcome home, Kat Kat.
Nang mga panahong yon, pakiramdam nilang tatlo na isa silang buong pamilya. Warning lang, Juan at Happy, huwag kayong masyadong ma-carried away sa inyong pagpapanggap.
Ah, Miss Didit, kape muna kayo.
Hindi, actually may allergy ako sa caffeine. At saka hindi na rin naman ako magtatagal. Ito na yung mga gamit ni Katrina. Ah, Katrina, tatandaan mo na lang lahat ng bilin ko sa'yo, ha? Magpapakabait ka dito, ha?
Opo, Miss Didi.
O, sige. Ka, ano, dadalawin na lang kita ulit, ha?
Ah, uh, Miss Didit, kailan ho pala ulit kayo babalik?
Oo. Pag sinabi ko sa'yo, di hindi na surprise yun, hindi ba? During the supervised child custody, magkakaroon ng mga pagkakataon na dadalawin namin yung bata rito nang hindi nyo nalalaman. Para lang masiguro ko na okay yung lagay ng bata rito. At saka para masiguro din namin na hindi nyo pinipeke yung mga impormasyon na binigay nyo sa amin.
Huwag po kayo mag-alala dahil talagang aalagaan namin to si baby.
Maganda yun. Alam mo, kasi pag nalaman ko na minamaltrato si Katrina dito at saka yung niloloko nyo kami, di ba nagsisinungaling kayo? Hindi ako magdadalawang isip kunin yung bata. Okay, thank you ah.
Sige po, salamat.
Thank you.
Salamat. Bye-bye.
Bye-bye!
Salamat.
Sige.
Lagot! Juan at Happy! Galing-galingan nyo kasi ang acting nyo kung ayaw ninyong mabuking ang inyong kalokohan at mabawi sa inyo ang inyong anak-anakan.
One, two, three, surprise!
Wow! Ang ganda po ng kwarto ko! Ang laki po!
Dali, go! Wow! <laughs>
Thank you, Ate Happy! Thank you, Kuya Juan!
Ay. Kat-Kat, ganun ba talaga kasungit si Ma'am Didit?
Opo, yun po ang kwento sa akin ni Kuya Kiko. Dati nga raw po, aamponin na dapat si Kuya Kiko. Pero hindi po natuloy. Nabuking ni Ma'am Didi na may pinaking papel daw yung aampon. Kaya hindi po natuloy pang-ampon. Ang sakit po nun, di ba? Yung akala mo magkakapamilya ka na pero hindi rin po matutuloy.
Kayo naman, tinatakot niyo yung mga sarili niyo. Huwag kayong mag-alala. Dahil, Kat-Kat, simula sa araw na to, kami na ni Kuya Juan ang Mamsi and Popsy mo.
Momsy at Popsy? Gusto ko po yun!
Eto kwarto mo, nagustuhan mo ba?
Opo, unang beses ko po magkaroon ng sarili ko pong kama. Yung katabi ko po kasi sa ampunan, ang kulit matulog kaya palagi po ako napupuyat. Tara mo po tong eyebags ko, oh!
Tingin.
Kayo po ba? Di po ba kayo nahihirapan matulog ng magkatabi?
Um, <clears throat> actually, Kat-Kat, may sasabihin kami sa'yo.
Ano po?
Ang totoo kasi, hiwalay na kami.
Ang ibig niyang sabihin, noon kasi, Kat-Kat, hiwalay kami ng kama. Pero katagalan, nasanay din kaming matulog ng magkatabi. Ang totoo nga niyan, gusto, gusto namin matulog ng magkatabi.
Talaga po?
Ah, oo. Oo.
Gustong gusto.
<laughs>
Hmm? Oh, may siya.
Ah, oo, ayusin na natin yung gamit mo. Oh, ano yung mga laman ng bag mo dyan?
Sige po, ako na lang po.
Ito po yung bag ko. Yung mga damit ko po.
Wow!
Ito, sa'yo din ba to?
Ang dami mo namang gamit.
Saka po, ito po yung gamit ko po.
Ang ganda naman ito.
Ito, gawa mo to?
Opo.
Wow! Galing naman. Ano ba to? Ano ba to?
Ah, Juan, nag-aalala lang ako kasi hindi natin pwede itago kay Kat Kat yung totoo. Makakahalata ang bata.
Pero, nakita mo naman kung gaano siya kasaya, di ba? Ayoko lang muna masira yung masaya niyang mood. Hahanap lang muna ako ng tamang buwelo.
Salamat ulit sa pagsama sa akin, ah. O sige, mauna ka na, baka malate ka pa. Ako na bahala mag-explain kay Kat Kat na may trabaho ka kaya hindi ka natutulog dito.
Actually, yung plano ko sana, dito na magpalipas ng gabi.
Matutulog ka dito mamayang gabi? Ibig sabihin, dito ka matutulog?
Oo, bakit? May problema ba?
Ah, hindi. Ibig sabihin, hindi ka kaya hanapin dun sa inyo.
Ako nang bahala dun. Ayoko lang kasing isipin ni Kat Kat na hindi ako excited na dumating siya.
Ah, si Kat Kat. Tama. Mm. O siya, baka malate ka pa.
Ah, sige.
Oo.
Una na ako.
Ingat ka. Ay.
Sige, bye-bye.
Ay.
Bye.
Mamayang gabi?
Abangan! Mukhang tototohanin na ni Juan at Happy ang bahay-bahayan. Paano kapag nabuking to ni Agatha? Tapos mukhang may panibagong bundok na susubok sa katigasan, este sa katatagan ni Juan.